Okay?
Yan. Kunti lang kamay mo. Baba lang. Yan. Okay.
Okay na kayo, okay na kayo.
Go na!
Ma'am, ano po yung panawagan po natin?
Panawagan namin lahat na nandito ngayon. Wala nang paligoy-ligoy, wala nang mga palusot, wala nang mga excuses, no ifs and no buts na dapat. At ang dapat gawin nila ngayon, simple lang. I-convene na nila yung sarili nila as impeachment court at manumpa na po sila bilang mga senator judges at gawin na yung mga tinatawag na mga preliminary processes like the issuance of summons, yung pagsasagot, pagsasubmit ng verified answer within 10 days ni Sara Duterte, at yung kung ano pa mga proceedings bago yung trial proper. Na may question ngayon, kung may duda ngayon, kung matatapos before June 30. Eh, talaga namang malaking duda yon na matatapos. Kasi nga yung sinasabi, 19 days na lang ang pwede. Ang ano po natin dyan ay pagkatapos na dinelay ng dinelay, dinribble ng dribble ng 4 na buwan, ngayon naman ay isisiksik nila yung mga schedule, ay mamadaliin nila yung prosecution and the defense. Kasi imagine, binibigyan lang kami kung yan po ang masunod na timetable at sana naman hindi, ay 2 days lang ang binibigay sa prosecution, 2 days rin lang ang binibigay sa defense. Kahit po sino mga batikang mga abogado ang tanungin niyo, yung mga sanay na sa mga trial practices sa courtroom, ay napaka-impractical po yan, unreasonable po yan. Give both sides, prosecution and the defense, reasonable time to present their respective evidence. Pero nga, first things first, first thing to do, sundin ang sinasabi sa ating saligang batas, mag-convene na kayo. Pwede rin naman hindi na nila hintayin sa June 11, Wednesday. Pwede naman ngayong araw, kung pwede ngayon o bukas, or at the latest sa Wednesday sa June 11. At kung meron mga ihain na mga resolution dyan, katulad nung sinasabing Bato de la Rosa Resolution, yung tungkol sa de facto dismissal, bago man nila yan mga aksyonan, dapat mag-convene muna sila as an impeachment court. Wala silang kapangyarihan, wala silang personality as an ordinary, as a Senate, as a mere House of Congress doing lawmaking functions na mag-resolve o mag-act sa mga any Or any resolution na related sa impeachment. Dapat mag-convene muna as an impeachment court. Yun ang pinakapanawagan natin ngayon. Whether or not matatapos sa June 30, tingnan na lang natin. Pero please, huwag pong pilitin yung sinasabing timeline ni Senator Francis Tolentino because for me, it's a recipe, a prelude to railroading.
Ma'am, ano po ma'am, how do you ano po, convince the public naman po na skeptical pa rin sa impeachment trial na to, na kailangan matuloy na po ang trial natin ni VP Sara kasi may mga naglilipana pa rin mga post sa Facebook and Twitter, sa social media po ma'am na inosente pa raw si VP Sara at wala nang oras na raw ang Senado para
Malaking kalokohan yan, ano? Kaya nga kailangan muna ng paglilitis para alamin natin kung guilty ba o hindi si VP Sara. Kung hindi natin gagawin yung paglitis sa kanya sa pamamagitan ng impeachment trial, how can we know now the truth dun sa mga alegasyon, dun sa mga charges against her? Hindi pwedeng ipagkait po tayo. Hindi po pwedeng tinatago ang katotohanan. Suppression of truth is not acceptable. Sana po yun ang isipin kahit ng mga pro-Duterte forces. Alin mo ba pipiliin nyo? Yung Duterte o yung ating saligang batas? Lahat po tayo, lahat na institusyon, lahat ng mga Pilipino, sa ilalim tayo ng saligang batas. Ang kailangan igalang at ipursige at isulong ay yung saligang batas, hindi yung interes ng kanino man, interes ng Pangulo, interes ng Vice President, interes ng mga senador, or whoever. Hindi po pwede yan. Malinaw ang saligang batas. At pakibasa naman po kung anong nakasaad sa ating saligang batas. Thank you.
Eh, ganun na po kayo. Ganun na po yung linya nyo. Huwag nyo na parangin.
Unang bahagi ng ating programa, ang Ecumenical Services.
Sabay-sabay na nag-aawitan ang mga bansa. Tayo'y tinuring ng Panginoon bilang mga anak. Tayo pong lahat umawit. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Mabuhay po ang sambayanan! Mabuhay po tayong lahat! Tayo pong lahat! Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Tanggalan ng pilik mata!